So ayan, magandang hapon mga kapato. Ayan nga. Check na natin tong aking pato guys. Kasi nga, uh, pansin ko kaninang umaga, nagsimula nang mag-crack yung itlog. Yung naglilimlim na pato. So i-check ko na ngayon guys. May narinig na naman ako kanina. So ito yung isang pato ko pa. Nagkamali ako ng tansya guys. Ang tansya ko kasi dito eh katapusan pa ng July. So ngayon July thirteen na. Parang sampung araw lang yung pagitan nila doon sa isa eh. So lagyan natin ng ilaw. Ayun nga guys. Ayun. Napisa na siya. Ayun. Bali dose kasi itong itlog nito guys eh. So ilan pa ba yung dose ba? Tama ba yung tansya ko? one, two, three, four, five, six, seven, walo rin. Walo? Parang dose yung nakita ko. Parang kulang sila. So ayun, dalawang pato na yung napisa guys, ang itlog. Check natin kung napisa ba niya lahat. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Walo rin. Nagkamali yata ako ng tansya dito ah. Ang bilang ko dito dose, pero bale, parehas pala silang walo eh. So ayan na guys, napisa na ulit. So kailangan ulit ng kulungan to guys. Kasi kailangan ihiwalay to dito sa mga malalaking pato guys eh. So ayan. So since hapon na guys, baka bukas ko na lang ulit to ilipat. So medyo basa pa yung balahibo nila. So kapipisa lang nito. So hayaan muna natin silang ano dyan, makarecover ng lakas nila bago ko ilipat. So stay tuned lang kayo guys. Update na lang bukas. So ito na guys, good morning at babalikan ko na yung napisang pato. So siguro ano na yung malalakas na sila ngayon. So lilipat ko na. So yun na yung nanay nila oh. Ayun. Oops.
Ayun, okay. Nandun pa rin sila sa loob. Hindi sila umalis. Oh. Wala. Kulang na sila. Pailawan natin para makita natin lahat. So, lipat na kayo sa bago ninyong... Oh, parang kulang na sila. Ano ba yung bilang ko kahapon? Parang kumonti ah. Okay, hindi na kayo. Okay, lalagay para may lipat natin. Yung nanay nila. So, yun. May isang natira guys ito. Bugok siguro to. Sigurado to. Bugok. Yeah. So, ayun. Walo lang talaga eh. Oh. two, four, two, four, six, eight. Pang siyam itong bugok. So, siyam lang talaga yung itlog niya. Kala ko, ano, dose. Bilang ko. Okay. Okay, walo. Siyam na itlog, walo yung napisa. Okay. Oh. Ayos na rin, hindi nalugi yun. So, tara, lipat na natin. So, ayun nga guys, wala pa akong nagawang kulungan. So, temporary dito muna siya sa ginawa kong karton. To. Ayun, nasa loob na yung nanay nila. So, itong dalawang karton na ginawa ko eh. So, nilagyan ko ng kusot sa loob para ano, hindi pag uminom sila ng tubig, hindi mababasa yung karton pag nagwisik-wisik sila ng tubig. So, eto na yung ano, walo lang pala talaga sila. Tara na, tara na. Dito natin sila i-entrada. Ayun. Ingat-ingat lang, baka mapilayan. Mahina pa tong mga to eh. Oops. Ayan. So, papailawan ko na rin kasi para ano na sila.
Para mainitan sila guys. Pailawan ko na rin. Yan. Okay. Ano? Happy? So ito na yung walong sisiw niya guys. Parehas lang dun sa nauna guys. Nandito yung nauna sa baba. Ayan. Ito naman malalaki na oh. Parang nag-usap lang silang dalawa eh, no? Dapat walo lang ang magiging anak nila. So ayan. So sa mga nag-aalaga ng pato dyan guys, pwede nyo rin gayahin to. Ilagay nyo rin lang sa karton kung wala pa kayong pagkukulungan na. Ayan oh. So dito na tayo sa pakain ngayon guys. So katulad ng dati, buy one pa rin para sa mga bagong pisang sisiw. Ito yung pinakamainam talaga ipakain sa kanila. Kasi maliliit yung kanyang butil oh. Ayan. Kayang-kaya nilang isubo. So lagay na natin para maturuan na niya kung paano sila kakain. Para naman sa inumin nila guys, ganun pa rin. Lalagay pa rin ako ng Vetracin yan ah. So, lapit na natin sa kanila yung pagkain nila guys para matuto na silang kumain. So, okay oh. Parang giniginaw pa rin tong mga to. O yan. Ayan, tuturuan na. Ayan, tuturuan na ng nanay nila yan para paano kumain. O, sige. So, ayan nga guys. Ito yung ating panibagong alaga. Bagong pisang pato. So, may isa na naman tayong abangan. So, stay tuned lang kayo dito sa channel ko guys para sa mga update sa pag-aalaga ng pato.
Ayan nga guys, update na tayo dito sa aking alagang pato. So ayan na yung walong pato guys.
So makikita nyo ang bilis nilang lumaki guys. So kasi nga three weeks na sila ngayon. So itong ngayong magti three weeks na sila guys, ah, yung pakain ko sa kanila yung buong sa buong two weeks nila is ito, Bio two. So ito na yung last nila dito sa Bio two guys. Ayan. So makita nyo ang bibilis nilang lumaki guys, oh. three weeks. Kasi nga diretso yung pakain sa kanila guys. Parang ginawa ko silang forty-five days eh. Kailangan hindi sila mawawalan ng pagkain. Diretso lang yung pakain tsaka yung tubig. So ngayong three weeks na sila guys, uh, magpapalit na rin ako ng pakain sa kanila. So gagawin ko ng Bio three. So ito yung binili kong Bio three guys, napapakain ko sa kanila. Uh, kumuha muna ako ng isang kilo para tetesting ko muna kung paano nila ito ano, kakainin. Kasi nga maninibago sila guys dito sa kain nila ngayon kasi nga mas malaki na yung butil nito. So unti-unti ko na lang sigurong pakain to sa kanila hanggang sa masanay na sila. Tapos ito na yung pakain natin hanggang mag five weeks na siguro sila. At itong nanay naman nila guys, hiniwalay ko na sa mga anak niya kasi nga hindi na sila kasya dun sa loob ng kahon. So makikita nyo, medyo sira-sira na rin tong kahon nila guys. Yan. Siguro gagawa na lang ako ng bagong bahay para dito sa mga alaga nating pato. So ayan nga guys, makikita nyo naman yung resulta ng ating ginagawang pag-aalaga dito sa mga pato natin. Yung walong pato, eh, kompleto pa rin sila guys. So sa mga nagbabalak dyan na mag-alaga ng pato guys, at mga ganito lang, mga paunti-unti lang na pag-aalaga. Ganito na lang gawin nyo guys. Mas maalagaan kasi yung mga anak ng pato kapag uh, nakakulong sila. Diretso yung pakain tsaka tubig. Kung pakakawalan ko kasi itong mga to guys, baka madali lang silang kapitan ng sakit. Kasi hindi ko mababantayan yung kanilang pagkain at tsaka yung pa painom.
So ito na yung ating mga alagang pato guys. After three months. Ito yung walo, pero anim na lang sila. So hindi pinalad yung dalawa. Namatay sila sa ano, sa mga kasagsagan ng mga pag-ulan. Hindi sila umabot. Nagkasakit sila. So ito na sila guys, ang tataba na nila, oh, lalaki na nila. Since tapos na yung anihan ng palay dito, pinakawalan ko na sila para makakain sila ng damo. So ayan.
So yan guys, thanks for watching dito sa ating update dito sa ating mga alagang pato. So don't forget to subscribe guys. See you next video.